Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Una po sa lahat, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan dahil po malakas po ang bagyo ngayon. Lalo na po yung mga dadaanan dyan sa norte, mag-iingat po kayong lahat. Kasama ko po si Daddy D. Ayan. Dahil anniversary po ngayon ng... Actually bukas pa po ang anniversary. August 29, pero dahil wala pong pasok ngayon, ngayon namin yung talaga gagawin. Kaso, eto nga may bagyo. So, bibili na lang kami ni Daddy D ng mga pagkain sa Chinox and then i-deliver na lang namin sa Team Kain, guys. Ayan. 4 na taon na po ang KKK by Jeng and Otep. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aming channel. At mamaya po ay meron akong mga announcements. <laughs> Wow. Panoorin po ninyo hanggang dulo. Sana po hindi nyo i-skip hanggang dulo. <laughs> Dulo lang. Yan po, lalakad po muna kami sa bayan kahit medyo maulan para naman po ma-check din natin yung Team Kain kung ano-ano ang kanilang mga status ngayon. Pero si Shake Girl po ay sure na sure nandoon po sa kanilang school dahil binaha po yung kanilang ano daw, bumabaha na daw yung kanilang classroom kaya chinek po nila ni Eddie Big. Ayan, punta na po kami ni Daddy D. Guys, eto na po yung status ng ilog namin ngayon. As usual, syempre malalim na naman. Ayan, pero sana man ay hindi umapaw para naman hindi maapektuhan yung nasa kabilang, yun sa kabilang ilog. Sila kasi talaga ang bugbog, guys. Ayan oh, sana tumigil na yung ulan. Ayan, as of now ay hindi pa naman masyadong matubig. Hindi naman umaapaw pa yung mga palayan dito sa daan. Sana lang ay talagang hindi na lumakas pa yung ulan kasi kagabi sobrang lakas. Ayan, dito. Tingnan natin yung kila Jassel kung makakapasok kami doon mamaya. Medyo hindi pa naman. Sana naman ay wag lumalim pag uwi namin kasi tuloy-tuloy pa yung ulan. Ayan, medyo may ulan na rin. Ayun. Yun yung kila Ma'am Ja. Ayun. Hindi pa naman. <laughs> Carry pa yan <laughs> siguro. Eh, inaayos pa ni Daddy D ang aming trapal.
And guys, andito na tayo sa Chinook. Siyempre, napakasipag na Chinook. <laughs> Kahit na bumabagyo ay bukas at nagtitinda ng mga masasarap na ulam. Ah, di ba? Ayan! Dito na ang ating ibang mga orders. Hindi pa kumpleto. Ayan. Ito ay mga liempo, no? Mararamdaman naman natin. Saka ito lang naman yung ano, yung nakasabit. Nakasabit talaga ganun. Sisig kasi yung ating in-order. <laughs> Sisig yung ating in-order para naman may iba-iba naman. Dapat kasi ang gagawin talaga namin, guys, yung ano, yung sisig, ibabalot-balot namin sa lettuce, tapos magsasangyup kami doon. <laughs> Eh kaso yan, umuulan. Kasi ipapatikim ko sana sa kanila na yung sisig, sobrang sarap, sobrang sarap ibalot sa lettuce talaga. Grabe, ang sarap-sarap. Kaya nga lang, hindi kami magkikita-kita ngayon. Dideliveran na lang natin sila. Kaso wala ring lettuce kasi nga bumabagyo. Yan, hintayin na lang namin ng konting oras na lang. Mabuti at medyo tumila na rin yung ulan. Yan. Oh. Ang dami naming order. Thank you, te. Dami na to. Kailangan itaas. Kailangan daw guys ng picture. Oh, wait lang.
Hindi.
<laughs>
May photo ops pa?
Dito tayo. Ayan, para kita yung maraming marami. Wow. Para kita yung maraming marami. Yeah. Ang kalimutan ko magbayad, no? <laughs> Kalimutan magbayad. Yeah, para bibili na. Hindi na, i-add on mo na lang lahat. Parang hindi rin kasya sa akin yung laman nga eh.
Wala na nga.
Limang sisig. Dalawang packet na
6.
fried fish. Apat na liempo. Saka tatlong separate. Wow, ang dami. Tapos yun pa, bitbit ko na lang yan. Ang init pala.
<laughs> Bagay-bago luto yan.
<laughs> Ilagay ko sa aking, ano na, isang init. O, diba?
Ayan, pero syempre bago ang lahat, ay bibili muna kami ng pagkain ng aming mga doggy kahit na maulan. Kailangan, kailangan. Yun na, ang ating dog food. <laughs> Talaga naman. Kahit bumabagyo, kailangan bumili ng pagkain. <laughs> Yan. Syempre naman, di lang naman tao ang kailangan kumain. Pati mga aso. Ang sipag naman ng mga mag-uukay, talagang bukas sila. Kay Ma'am Ja ang una naming dadalhin, dalawang liempo sa kanya kasi alam nyo naman, allergic yun sa chicken, kaya hindi siya magchi-chicken. <laughs> Yan, papunta na tayo kay Ma'am Jacel kung makakapasok ang tricycle. Ayun, mababaw na.
Oh.
Kanina kasi malalim, guys.
Ano na?
Yan, oh.
Yung mga ako, nasa kalsada, oh.
Litaw, litaw pa yung kalsada. Ilabas natin ang dalawang liempo ng allergic sa chicken. Tawagin lang natin si Ma'am Ja. Ja! Labasin na natin.
Labas ka? May payong dyan.
Ang mga ano ni Jacel nakaangat.
Mga pang ano, no?
Delivery!
Shopee!
Shopee! <laughs> So ito ya, alam ko gusto mo ng liempo pero hindi ko para sa'yo ha. Alam ko gusto mo ng liempo. Nagpaambon ka na, nakakamera ka. Pero sa ating ano, dahil wala tayong kain-kain, ayan, delivery dalawang liempo.
<laughs>
Ating 4th year anniversary sana. Celebration. Ayan, lakad na, huwag ka nang paambon.
Ingat kayo, te.
Oh, bye-bye. Punta pa kami kila nanay eh. Buti wala na. Ay, dito pala nanggagaling eh.
Oo.
Hindi, mababaw na. Masyado malalim. Dinaanan natin. Oo nga, oh.
Ingat kayo, te.
Bye-bye! Sige. Medyo baha pa rin. Hindi na rin masyado, pero baha pa din. Oh, ayan.
Oo. Tatas ang tubig na ka.
Ha?
Tatas ang tubig.
Kaya nga, mukhang tataas pa eh.
Ayun. Baka mabaha kasi.
Saka umuulan pa eh. Nawa naman ay hindi na. Ayan.
Ayan o, buho.
Ay, ito, bumubuhos dito. Mukhang tataas pa. Yan o. Kayang-kaya naman ng tricycle. Pag kotse pala, medyo ano na dada, no? Kasi baha pa ang kalsada. Yan, ang next delivery natin ay para kay CJ. Binilhan natin ng isang bucket na fried chicken. Ayan. Sila ni Tyron, fried chicken ang request. <laughs> Alam naman natin ang mga kids. Ayan, dito hindi naman masyado. Buti naman. Yan, ang ganda-ganda ng mga palayan. Ang ganda rin naman ang alaga ng ulan sa mga palay dito. Wala naman masyadong nasisira. Thanks be to God. Yan. Yan. Dito po yung kila CJ.
Ayun o.
Chicken!
<laughs> Tawa siya eh.
Wala, hindi tayo makakain sama-sama sa bahay eh. Magpaulan na. Wala ka sakit? Wala naman. Bye-bye! Tapos lipat naman tayo kila Gwen. Ayun, kila Gwen. Sisig naman ang kay Gwen. Napapak lang yan ang batang yan eh. Napakasarap naman kasi ng sisig nila. Ayan. Naipitpit yung <laughs> sisig. Ang sisig kay Gwen. Sisig! Di kami makapagkain-kainan sa bahay.
Thank you! Para sa aming anniversary special sana.
Aso bagyo.
Bagyo, dalawang cancel na. O, ayan na, kain na lang.
Ah, basa pa yung mga bata eh.
Kainin na lang namin mamaya.
Ah.
Hinatid na lang namin.
Ah.
Hindi nagba sa inyo.
Hindi naman, pero bibili muna kami ng mani. Para pagalitan. <laughs> Masakit yan, bawal yan sa... Yan, bili muna kami ng mani. 1, 2, 4, 6,
Lima sa akin ah.
Ano yan, Bon?
2, 4, 5.
<laughs>
Wow, delivery!
Wo! Ayun oh!
Tuna.
Daming delivery ah!
Wow, daming delivery naman yan!
Dahil delivery ah!
Tapos pautang ako ballpen.
Ah, may delivery. Ah, utang pala.
<laughs> Ano pala yon? Padulas?
May padulas pala eh.
May padulas.
Ah, dyan, may delivery din kayo sa amin.
<laughs>
Ah, daanan na rin natin dyan yung printer, baka okay na.
Mga Harabas nagabagyo.
Sige.
Ay mga
Oo nga eh.
Kaya <laughs> sila ay, ano,
KK.
Tayo.
nasa holiday. Kaya holiday din ng mga boys. Kaya nahata ko si Daddy D. Wala silang pasok.
Ganda ng dala ko tubo na.
Ayan. So, sige, saka na, hanapin nyo na lang.
Tara.
Ayan, kain na kayo. Babush.
Ay, gusto-gusto ni Bunso yan.
<laughs>
Gusto-gusto niya yan.
Siyempre eh, bagay.
Si Manjin. Ayan ang wrong ring, ma.
Ayan
Yan ang wrong ring. Ilan?
Ilan, Dad? Dalawa?
Oo.
2 kilo.
Dalawang kilo.
Isang araw tayo mas dito eh.
Sayang, walang mais. Oo nga.
Kahit dun sa may ano na yun, oh, maraming nakatitinda, wala na rin.
Lansones.
Ikaw, bili ka.
Matamis yan ang lansones.
1 kilo, bili ka.
Isang kilong lansones. Mas gusto ko ng sitaw. Parang nilaga mamaya. Kahit isa lang. Ito lagain. Ganda ng mga talong.
2 kilo na to na.
Okay. Parang ang dami no.
Ha?
Sige, hanggang bukas.
Bakit? Samantalahin mo, hanggat mababa ang presyo. <laughs>
Kaya, sabi ng blood sugar ko, shhh.
1 kilo po, ma'am, lansones.
Isa ho.
Apo.
Free taste.
Hindi, akin na yan eh.
<laughs> Sa'yo na ba yan?
<laughs>
Tamis.
Sarap. Ayan, malapit na tayo kila Thea. Iabot naman natin ang kanyang sisig. Yan, ibibigay natin ang sisig ni Thea. Hindi na natin ipapasok ang tricycle kasi malambot.
Mga malubog.
Hey!
Doon sa may ano.
Ihatid natin. Wala namang baha dito. Buti naman. Buti hindi nakakaramdam yung mga aso.
Dito na kayong salubungan.
Ay, ito pala yung sampalok.
Oo. Oh, diyan kami nang ano, pagka-usbong.
Pwede pala dito pag mag-aano ako ng sinampalukang manok.
Punta kami kaya. Salubungan lang kayo dalawa dyan.
Ganda pala ng talbusan nyo ng sampalok dito ah. Yan pala ako kuha pag ano.
Magkuha ka kaya ngayon?
Eh, wala naman tayong manok na ano eh, manok na ngayon kasi kalaki ng payong.
Ayaw mo basa ng ulan ay.
<laughs> Walang konting init si Thea sa katawan kaya sabi niya, oh, <laughs> lamig na lamig.
<laughs>
Okay, bye-bye.
Tara.
Yan, ibigay naman natin ng isang bucket ni Tyron. Nakaganito lang guys, tapos nakasupot ng chinok. Pero isang bucket ito. Ayan. Kaso nakakawala si Melo.
Tawagin mo lang sa Tibuday.
Ito yung aking mga aso eh.
Tawagin mo lang sa Tibuday.
Okay, no. Te! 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 Manok! Hindi tayo papasok guys. Kasi si Melo nakakawala sa compound nila. Hindi tayo papasok guys kasi si Melo nakakawala sa compound nila. Ayokong sumunod naman tong aso ko.
Wala na naman, pabayaan mo na.
Magbabakbakan yan. Ayan nga, hayaan mo lang siya dyan. Basta nakasara.
Hindi na kaya, na-stress na ako.
Correct. Basta nakasara lang dyan. Isang bucket itong chicken ni ano.
Wow!
Tyron, oh, chicken!
<laughs> May chicken si Tyron.
Anniversary ng KKK eh.
Ay, thank you.
4 na taon. Dapat may kainan kami. Hindi, ano, maulan.
Nagulan eh. Baka masapi mga bata eh.
Pinabayaan ko na lang.
<laughs>
Hayaan mo na nga lang. At itong mga to, pag pumasok pa ako dyan, bibirahin naman yan.
Mm.
Wow, ano naman si Boogie, maliit.
Kaya niya rin pala talaga maglaba.
Mm.
Kaya niya yan. Ayan, nandito na kami sa bahay guys. Si Otep ay medyo nilalagnat. Mabuti na nga lang walang pasok. Ayan, syempre, ang kanyang favorite Chinox. <laughs> Meron pa dyan fried chicken kayo ni Lolo. Sisig yung iba eh. Maanghang yan eh. Hindi pwede si ano, Lolo.
Sisig.
Okay?
Thank you so much po sa continued support sa channel namin. God bless po.
Ayan guys, I would like to take this opportunity para magpasalamat sa mga nakasama namin sa loob ng 4 na taon. Alam ko yung iba dito nasa ano pa lang, nasa day something. <laughs> Nandyan na, nasa 1,000 subscribers pa lang, nandyan na. Ngayon ay nasa 55,000 mahigit na tayo. Ayan, maraming maraming salamat po for staying with us. Kahit po yung iba ay alam namin hindi na nakakapanood sa dahil sa kabisihan sa buhay. Ayan po, maraming maraming salamat pa rin po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep, na sana po ay suportahan pa po natin dahil, wow, dahil talaga. Ito na yung sinasabi kong mayroon akong announcement. <laughs> May pa-announcement pa talaga. Meron akong i-announce. Yan po ay in-announce ko rin doon sa vlog namin nila Meses, ng kasama ang Harababes. Pero sasabihin ko na rin dito, syempre naman. Kala ko kasi hindi ko na masasabi sa bandang dulo kasi nga ulan ng ulan tuloy-tuloy. Tapos panay ang brown out, so madilim. Hindi na namin na sabi kanina nung nagva-vlog ako, hindi ko na nasabi yon. Pero sasabihin ko ngayon. Ayun, magkakaroon nga po ako ng isang segment dito sa ating channel na KKK. Siyempre, of course, KKK din yon. Kapitanang Kwento ng Kwento. <laughs> Kung masisilip nyo po yung aking Facebook account, yung mga ginagawa kong videos doon, saka mga reels, yung mga naka-follow po sa akin doon or yung mga friends ko na doon sa Facebook account ko, ay nakikita nyo po doon kung ano yung genre ng mga ginagawa kong kwento. Mga funny videos po yon, mga pang-pag-good vibes lang. O, diba? Ay, 40 ko naman ang pagkukwento. <laughs> Sabi ng iba. Wow. Pero, uunahan ko na po kayo. Bibigyan ko kayo ng sample. Ayan. Babaguhin ko yung voice na to sa bandang dulo.
<laughs> Ang gagawin ko po doon ay may voice changer po akong ginagawa doon. To add up, syempre, yung funny side of me. Kasi alam niyo naman ang boses ko pang MMK. Wow. <laughs> Kahit nagpapatawa ako, parang hindi pa rin nakakatawa, 'di ba? Kasi nga yung boses ko pang drama. <laughs> Pero, ayun nga, may funny side akong konti. Wow, konti talaga. Pero, alam ko naman na yung iba naman ay medyo nai-enjoy yung ganon. Pero, lalagyan ko naman ng caption yon kung yung kwento-kwento ko lang yon or talagang family vlog or something. Ilalagay ko naman sa title. Yung mga hindi naman bet yon, pwede naman nyo naman pong i-skip para hindi naman po kayo mainis sa akin. <laughs> Kasi, gagawin ko yun as Kapitana. Wow, hindi si Ate Jeng, si Kapitana Jeng. Basta, alam ko pong matutuwa po kayo. Sana po ay matuwa naman kayo. Kasi, i-ano ko naman po yun sa inyo. I-share ko po yung ibang mga kwento-kwento dito sa bukid, tungkol sa mga aking mga alagang hayop, yan, ganyan. Para naman po yung mga ibang medyo malungkot o sad life sa mga araw-araw ng buhay, ay mabigyan po natin ng konting ngiti. Yan, sana po yun ang goal natin. At saka po talaga, sa totoo lang kasi, kapag solo ako dito, halimbawa si Daddy D ay nasa vlog, tapos si Otep ay nasa school, talagang hirap din po akong mag-vlog. Yung mga requested nyo pong vlogs ay hindi ko rin kayang gawin. Halimbawa, magtatanim ako or ikot-ikot dito sa area nang wala po akong cameraman. Sa totoo lang po, medyo mahirap po talagang gawin yon. Yung halimbawa, ipapakita ko lang yung ibang place na walang cameraman, walang sumusunod sa aking cameraman. Medyo mahirap po yon. Unless, puro cooking yung gagawin ko. Pwede po yon. Kaya lang, syempre, yung iba naman hindi rin masyadong bet yung puro cooking, tapos hindi naman ako din ganun kasobrang galing sa cooking. O, diba? Kung ano yung kaya nating i-offer, ibibigay ko po sa inyo. Kahit po mga short videos lang na pampa-good vibes. Kung kakayanin ko po na everyday or every other day, ay magbibigay po ako sa inyo ng mga kwento ni Kapitana. Ayan, sana po ay magustuhan ninyo. Hindi ko po sure kung kailan ko ma-start. Basta po nakagawa ako ay start ko na po. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Thank you so much po. Si Ote po kasi ay medyo masama ang pakiramdam. Medyo nilagnat po siya nitong mga nakaraan dahil po sa pabago-bagong panahon din.
Ayan, yan nga po pala, meron po tayong bagyo. Napatuloy pa rin po ang malakas na pag-ulan. Mag-ingat po tayong lahat at sana po ay ligtas ang inyong kalagayan sa mga oras po na ito. Maraming maraming salamat po. God bless!